Welcome, mga kalakad. Karong buntaga. Niya okay, niya ta karon diri sa among barangay ug dunay mga tigom diri ang mga kabataan. Wa ko kahibalo kung unsa ni nga activities, pero ako aday dito ang ilang kuno, ang ilang sana, ang ilang tarpaulin. Okay, time check una ta. Barangay dunay mga bata nga nagatigom, mga kalakad. Ah, oo, niya ay mga oh. Okay, sige, alas 9 oras. Mga kalakad na ay mga uy, mga Miss Mutya, mga bata siguro ni mga kalakad oh. Okay, niya pa oh, naa pa di ay oh. Lalaki oh. Sige, sige, hi, hi. Unsa madam, unsa ri kuan activity karon?
Ilang UN.
Ah, okay. UN, okay. Hi. Ayan, dinhi, dinhi, daghan kaayo. Okay. Mao ni ang mga tao dinhi karon. So sa mga bata dinhi siya, mangita tag atong pangutanon diri. Tanong tayo ko sa ilan sa mga parents dito, mga kalakad, kung ano to. Ano to ang kanila? Sorry. Ano to ang ilang mga kanila mga activity at anong grado nito, anong grado sa mga batang to. O ayan, dito ang ganda oh. Eh, ito sa harapan ko, mga kalakad. Okay. Ito at i-video natin. I-video natin ang mga parents dito, mga kalakad. So ayan. O ayan, may bumabati na. Okay. Tibay talaga. Ang gaganda nila, mga kalakad oh. Pati mga bata oh. Ayan. Ano to, i-video muna natin tong ano nila. Ito ang mga lobo. At ito ang United Nations Day. Oh, United Nations Day Communal Proper 1 and Communal Proper 2. So ayan, United. At ito ang kanilang mga balloons decoration, mga kalakad. Okay, ang dami kalakad oh. Iba, tas likuran nito may mga home appliances dealer. Tanong tayo mamaya dito, mga kalakad. Ayan, ito na rin ang mga sabay na ito mga ano, mga tarpaulin dito sa iba't ibang mga kandidato. Dito tayo sa harapan. Kunan natin ng video to. Kunan natin ng video.
Ito, parang contest yata dito. May mga judges. So, sana kayo yung LTO? Lipat tayo. Ayan. Mga parents man sila siguro. Hi, ma'am. Parents? Parents man yung ano?
Yes po, sir.
Okay. Basig doon na mo yung shout out.
Shout out ani patay gutom.
Kuyawa na.
<laughs> Kay Yam Yam. Shout out. Yam Yam unsa ko. Ikaw na yun. Yes. Shout out ka Yam Yam. Te, di nang spaghetti nagulat nimo. <laughs> O sige, page nimo ya.
Walking Brother sa YouTube.
Ha?
YouTube Walking Brother.
Ah, Walking Brother.
Ngagi man ni siya inyong wall pero na ako'y Facebook page.
Asa po pangalan?
Dionisio de la Gente. Makita niyo Facebook page nako. Ayan mga kalakad oh, may mag-subscribe. Salamat sa inyo ha, salamat.
Salamat ya.
Ito mga kalakad, dito na. Wala kay i-shout out Timbaya. Dodong di ay, unsa man na oy?
Shout out Dodong.
Okay na.
Excuse me.
Ay.
Hello. Ay, shout out?
Hi po.
Shout out.
Hmm?
Nakay shout out?
Asa na?
Shout out. Sa YouTube.
Ay! Shout out!
Facebook. YouTube na ko, Walking Brother. Tanawa para makita na to ni imong kuan. Makita nimo.
Sa asa?
Sa YouTube.
Ang pangalan?
I-type lang, i-search Walking Brother. Sige, sige mga kalakad pa yon. O, tinitingnan na kanyang CP. Hello. Sige. Sige, paki-search ko sa YouTube sa Walking Brother. Ayan mga kalakad. Seryoso yata tong si Madam, oh. Ayan.
Ano sir?
Walking Brother.
Ano sir?
Walking Brother.
Walk.
Walk, walking.
Walking.
Lakaw ba, lakaw?
Ah, walking vlogger.
Oh, oh, brother, brother.
Ah, dara.
Dili ba? Nana?
Kita na nako.
Ako na. I-subscribe lang ka pala yun.
Dan.
Na-click nimo na. Okay. May Facebook page ko, Dionisio de la Gente. Makita nimo. Ah, doon na shout out.
Junicio.
Oh, ayan, may mga pumasok. Ah, ito. Da subscriber ko itong magandang to.
Junicio.
De la Gente. Gente, de la Gente. G as in go.
Ginago, Junicio.
Oh, de la Gente.
G la gente, G la.
Oh, Facebook page na ko, De la Gente.
Junicio daw, tanaw.
Dionisio de la Gente na?
De la gente, de la
Oh. Oh, de la Gente. Gente, G.
gente, gente.
Oh, G as in God, E N T A.
Gilente.
Profile na ko, kini gyapon.
Hmm?
Nagatabon gyapon ko. Basta na Dionisio de la Gente dia ako na ng Facebook po. Paki unsa lang ko.
Junicio.
Dionisio.
D I O N I
D I O N I O N I S I O S I O.
S I O.
Dila as in de la Gente gani, de la Gente.
Dionisio.
Ito anak yata to niya mga kalakad. Ayan. Hello baby. Ayan oh, si baby. Oh, may hinihingi yata to. Ano siya?
Wala, Dilahente, Dionisio. Facebook, YouTube.
Facebook.
Sa Facebook na ako.
Oh, sa
Dionisio lagi, Dilahente, Facebook. Niya, paki
De la Gente.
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 Oh.
Gen, ana.
G as in goat. G E N Jin Jin Gente.
Gente.
Oh. Okay, iko ani siya, i unsa siya. Search. Oh. Kana kinsa na? Ang profile na ko kini man. Kini ba kung
Dili na ko sa kuan kay nag-vlog man ka no?
Kabalo ba ka nga recorded niyo niya ni-upload na to nitong istorya? Makita ka niya. Okay man lang ka kung mapart ka ni.
Okay.
Ah, okay. Sige, sa pangalan, madam.
Erica Castigador.
Erica, ha?
Yes po. Erica Castigador.
Ay, delikado, Castigador mo di ay. Okay, yan mga kalakad si Erica, Madam Erica Castigador.
Yes.
At hinahanap niya ang ating Facebook page sa pangalan kong Dionisio de la Gente. G as in goat na siya, di na siya as in jar. Goat.
Chair na lang ma'am, kailangan may chair dito. So, ang katong dito dapita, na may mga chair na ipabutang na daan.
Dionisio.
D I O
D I O
N I S I O S S as in S I O.
N I S
Nana siya? Kung di ang De La Gente, sunod na apelyido nako.
De la Gente.
Oh. Ah, paki-search. Facebook page na ko na. Ang profile na ko makita mo gyapon mo kini man. Kini nakatabon akong baba. <laughs> Naka unsa gyapon ko, naka sombrero. Kita na?
Please lang kayo.
Ha?
Wala ba ulit sa Tao na to.
Parents sa Arrange yourself na first session, second session, and third session.
Dili na ko ma-search.
Ha?
Okay.
Kay pakalitan.